Ayan, at uh, muli po ang aking pagbati sa lahat ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Isa pong mapagpalang pagbati sa inyong lahat. Sana manawari ay uh, nasa mabuti kayo lagi na uh, kalagayan at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan at ligtas dito sa mga animal na mga politiko, mga kawatan. Ayan. So, ito na po ang ating tatalakayin ngayon at uh, i-recap lamang po natin yung uh, sinabi ni Tulfo noong unang hearing na kung saan gagamitin ko lahat. Lahat ng mga kailangan dapat na gamitin, C I D G, N B I, or either mag-hire ako ng private detective ko, maging yung mga aso ko, ay uh, tuturuan ko na rin na amuyin yung mga akabulastugan na nagaganap dyan sa P C S O. Dahil kayong lahat dyan sa P C S O, mga tropa nyo lang pala ang nakikinabang sa sinasabi nyo na nanalong yan. <laughs> Pati aso ni Raffy Tulfo ay uh, uutusan na raw niyang amuyin yung mga nagaganap na kalokohan. Okay. Pero pagkatapos ng ilang araw, yung sabi nga, a few uh, days later, uh, <laughs> ayun na, ito na. Oh. Nasa harapan na sila, pang pangalawang hearing na ito. Oh, kayong mga politi- kayong mga nasa P C S O, mayroon bang anomalya diyan sa P C S O? Sabi ni Robles, Your Honor, wala po, hindi po namin alam ang gumawa ng mga ganyang bagay. Ah, sabi ni Tulfo, very good, very good, very good. Ah, magmula ngayon, ayusin nyo na yung kon ha. Yung uh, uh, patakaran ninyo dyan sa P C S O ha. Kasi sa susunod, ayaw ko nang uh, malaman yan dahil pagka malaman ko pa ulit yon, another one billion pesos yon. <laughs> Ayaw. Di ba? O, sagot ni Mel Robles. Opo, Your Honor. Sa susunod po na gagawin namin yung mga ganon, sisiguraduhin na namin na maging malinis na at hindi na palpak para sa ganon ay hindi na kami kailangan magbigay sa iyo ng another one billion. Ha? <laughs> Ay, grabe, ano? Oh, sige, basta ganun ha. Ah, magpakabuti kayo dyan, magpaka, kayo ha, magpakatino kayo sa P C S O ha. Ah, sabi ni Robles, opo, Your Honor. At, ah, oh, bakit ka ngayon na mahinang sumagot? Ay, sabi ni Tulfo kay Kwan. Ay, sabi naman ni Robles, kasi Your Honor, nang, nanghihina talaga ako dahil uh, hindi lang naman yung one billion sa iyo, mayroon din namang four hundred million kay Koko. <laughs> Ay, uh, di ba? Ah, ganun ba? Ah, ngayon, hawag na nating uh, pag, uh, pag-usapan yung executive session na yan. Wala na tayong babanggitin yan. Basta, uh, magpakabait na kayo, ha? Uh, opo, Your Honor. Uh, at uh, ito na po yung cheque, Your Honor. Pinabibigay na po ni Lisa yung one billion sa iyo at yun naman pong four hundred million dito kay Koko. <laughs> Ay, uh, balato naman dyan, uh, mga senador. Kung totoo man na dahil kasi sa body language yun, nababasa po ng netizen eh. Hindi po makakaila yon. Hindi po maitatago yung mga ikinikilos ninyo kahit paanong drama na gawin ninyo. Mayroon na, may, actually, hindi lamang po ito ang uh, unang pagkakataon eh. Nangyari na rin po ito kay Raffy Tulfo doon sa, natatandaan niyo po ba? Yung luggage na uh, mga jewelry ang laman na fifty million pesos daw kuno ang laman. So lahat po yan, hanggang doon sa kwan, inisa-isa po yan eh, lumabas, drama. Ayan. So sa, minsan na Mister Raffy Tulfo, ay konting pino. Ah, alam nyo, sa, sa totoo lang, hangang-hanga kami sa inyo yung, uh, yung dati pag may nag-aarigluhan, nag-aarigluhan dyan sa, sa programa mo, di ba ang lagi mo sinasabi? O sige, basta pagdating sa pira, ayoko na makialam dyan, bahala kayo mag-usap tungkol dyan sa pira na yan. Lagi mo yung sinasabi. Pero bakit ngayon ay uh, mukhang uh, naging mamon ka na? Kung eh, hindi ko na po alam, eh, hindi ko lang po kasi alam kung paano po ang mag-insert dito ng play ng video nung uh, nung unang hearing. Na nanggagalaiti ka, Mister Raffy Tulfo.
Di ba? Sobra yung panggagalaiti mo. Pero itong second hearing, abay, <laughs> mukhang pa na. Ah, mayroon ka pang paalala kay Robles. Sinasabi ko, basta pakaingat kayo lagi dyan sa P C S O ha. At uh, ayusin nyo na lang para wala nang magkukumplain ha. Kasi ang sinasabi nila, uh, tropa mo lang din daw yung nanalo. Uh, dahil nung una, ang sinabi mo, mag-executive session tayo. Palalabasin ko yung sinasabi niyong nanalo na yan. Upang sa ganoon magkalabasan na kung ano ba talaga, kung sino ba talaga ang nagsasabi ng totoo rito. Pangalawang hearing, ito na ang senaryo. O, ikaw Mel Robles, basta ayusin nyo na lang. At uh, para sa ganoon ay uh, hindi kayo mapulaan ng mga tao. O, di ba? At ang sinasabi pa nitong si Raffy Tulfo, na wala daw anomalya sa P C S O. <laughs> Kung ikaw tanga, nagago ka, huwag mong idamay yung mga taong nanonood sa inyo. Dahil hindi lahat ng tao na nanonood ay bubo na kagaya ninyo. Bumobo ka pa lang yung bibig ninyong mga animal kayo dyan. Basang-basa na ng ating mga tao, mga Pilipino na uh, nanonood sa inyo, na nandyan yung mga kademonyuhan sa inyo. Kaya ayusin nyo, sa susunod, pinuhin nyo yung pagdadrama. Or either, pag may ginawa kayong drama, tawagin nyo ako para ako ang mag-direct sa inyo at uh, para ma, ma, maturuan ko kasi kayo kung paano yung, uh, yung totoong drama. Ah, tawagin nyo ako. Sabihin mo ngayon sa akin na, oh, Mister Verana, ito talagang mayroon na mayroong uh, mag, uh, magbabribe sa akin. So ano bang drama ang gagawin ko? <clears throat> Yun, dapat ako ang tawagin nyo. Para sa ganun maturuan ko kayo. Ang ituturo ko sa inyo, ako si Juan Barkan! Buli kong ginbatok-batukan! <laughs> Ah, di ba? Hmm, kaya, kaya pag nagdrama kayo, ayusin ninyo nang hindi kayo mahalata. Halatang halata eh. Mm. Okay. <clears throat> Nangyari na yon. Ito naman ang masasabi ko ngayon. Kung totoo man, at sigurado naman siguro, siguro kasi hindi ko naman nakita, Yung halimbawa one hundred billion. Sa palagay ko naman kung uh, hindi naman siguro masyado mabigat sa inyo kung yung, two, yung uh, two hundred million na lang. Uh, two hundred million na lang ang ipamigay nyo lang dito sa ating mga kababayan mahirap. Yun na lamang siguro ang apila ko. Kasi dito naman, hindi naman siguro kailangan mag, ma, pairalin ko yung galit dito dahil uh, tayo ang nakikiusap eh. Kaya nakikiusap ako sa inyong dalawa ni Coco na maanong yung two hundred million ay ipamigay nyo rito sa ating mga mahihirap na kababayan para sa ganon ay may pangsaing man lang sila. Baka naman, pinakabalato man lang nila. Kasi unang-una, higit pa sa nanalo kayo sa loto. Kaya nga, ayun siguro ang magiging title siguro nitong uh, uh, vlog ko ngayon ay dalawang senador na nanalo ng one point four million pesos. <laughs> Di ba? Ang galing ano? Uh, kaya dalawang senador naman talaga na higit pa sa nanalo actually. At uh, talagang uh, kahit pa buong buhay nila, patulog-tulog na lang mga ito, hindi na kaya, hindi na kayang ubusin yan. <laughs> Kaya nga lang dahil sa mayroong uh, kwan ito, mayroong uh, hidden agenda at uh, gusto magpresidente rin itong ungas na ito, ay uh, gagastusin yan. Kaya nga nag-iipon yan sila na panggastos. Kaya lang, paalala ko lang sa iyo, ah, Mister Raffy Tulfo, too much ambition will kill you. Ayan. So, may mga kwa na po tayo, may mga pattern na po tayo, may mga halimbawa na po tayo. Oh, di ba? Si Manny Pacquiao. Dahil sa magaling mang, magaling lang mang boxing, abay, tumirada, tumirada na na kumandidato ng presidente. <laughs> Gra ah, ayun. Tingnan mo ngayon, maagang nabulok. Ah, ito naman si Yorme, ah, si Isko. Ah, dahil sikat lang sa Manila, nag, uh, talagang uh, overwhelming din yung uh, panalo ng pagka-mayor. Uh, one term lang niya, tumirada rin ng pagka-presidente, ayun, nabulok din. Uh, di ba? Yan yung sinasabi ko, too much ambition will kill you. So, may pattern na tayo dyan. Kaya huwag ka masyadong kwan, huwag ka masyadong gamol na yan lang, halimbawa lang natin, tinanggap mo yung one billion na yan, ay alam mong pira ng uh, mamamayang Pilipino yan, na yung binalid ni Robles at Liza na yan, ay uh, tinanggap mo, wala ka ng pagkakaiba dyan sa mga politikong mga magnanakaw. Kasama ka na na isa kang kawatan, isa kang taraidor, at isa kang hampas lupa at patay gutom. Kasi ang tingin ko sa mga ganyang mga uh, politiko, lalo na yung mga masyadong gahaman sa pera, ang tingin ko dyan mga patay gutom. Kaya lahat kayo, wala na talaga mapili. Iyan mga kababayan ko, ito na, na napanood nyo naman yung pangalawang hearing na kung saan yung uh, tinanong ni Tulfo kung sakasakali ba at lahat kayo dyan sa P C S O ay magsas- magsasabwatan, posible bang ma-manipula yung makina ang gagamitin niyan? Anong, anong sagot ng I T mismo dyan sa P C S O? Opo. Ah, ngayon, se, ngayon maniniwala pa kayo? Ngayon tataya pa kayo sa loto na yan? Kayo na po ang magdesisyon sa sarili ninyo. Kung uh, iyang itataya ninyo sa loto, twenty pesos ang isang numero ng uh, loto. Halimbawa, may nakita po kayo dyan na kwan, marami naman po yan dyan eh. Na, may nakita kayo dyan na tao na, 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 na uh, lalo na dyan sa kalye na yan. Ibigay nyo na lang po yung twenty pesos ninyo. Or kahit na hindi nyo makita, may nakita kayo dyan, alam nyo naman talagang uh, ay, ikaw sa buhay, iabot nyo lang po yung twenty. Kisa itayaan nyo pa dyan sa lotong yan. Wala po kayong maasahan. Yan po yung ano, wala na po, wala na po dapat tumaya dyan sa loto na yan para wala rin pong mananakaw itong mga uh, nandyan sa P C S O na yan, lalo na itong Robles na ito na mukhang demonyo. So, wag na po. Tama na yon. At uh, para nyo na rin, uh, para nyo na rin kinonsente yung mga kawatan dyan sa gobyerno kung patuloy pa rin kayong tataya dyan sa loto na yan. Huwag na po. Tama na yon. Anyway, sabi ko nga po sa inyo, di ba? Wala po talaga kayong mapili. Dahil alam ko, parehas lang tayo nung inisip dati. Di ba? Noong kumandidato ito si Raffy Tulfo, palagay ko pare-parehas ang, ang isip natin eh. Na ibuto natin ito si Raffy Tulfo na ito dahil kung nakakagawa ng uh, maganda sa kanyang programa, mas lalong maraming matutulungan itong mga mahihirap nating kababayan pag nasa Senado na siya. Hindi ba ganun ang nasa isip ninyo kung pareho, pareho, pareho ang isip natin? Kasi ganun ako eh. <clears throat> Dahil nga po uh, nakita naman natin na talagang tumutulong po sa sa mga mga dapat tulungan, lalo na yung mga uh, mahihirap din nating kababayan na wala talagang kakayanan, na kaya po punta diyan sa programa niya, natutulungan naman po talaga. So kaya nga po nung kumandidato ito, hindi na ako nagdalawang uh, isip na uh, iboto ito. Talagang uh, sabi ko sa isip ko, mabuti na ito, ilagay na natin sa Senado ito dahil siguradong uh, maraming makikinabang na mga mahihirap nating uh, kababayan dito dahil uh, talagang uh, diretso itong taong ito. Pero ngayon sa ginawa niya ito, kung totoo man, one billion, yun lang ang halaga ng pagiging uh, kwan ito. So, bahala na po kayo mga kababayan kung uh, ano ang magiging desisyon ninyo. Pero uh, may sinabi na po ako dyan, kahit sino sa kanila dyan, itong mga mukhang ito, wala na po kayong ibubuto. Sana, eh, tandaan nyo na yung mga taong ganito. Ah, tandaan nyo na. Huwag yung uh, nakuan lang tayo. Ah, na, na tulungan lang, natulungan lang kayo ng kaunti. Ipagpalit nyo na yung inyong uh, uh, pagluklok sa mga ganitong mga kawatang mga tao. So, sino ang uh, sino ang uh, apektado dito? Kayo rin po ang apektado. Ako, never. Kahit panong gawin nila dyan, well, hindi ako apektado. Kaya lang ako nagsasalita dito dahil dito sa mga nakikita kong mga kababayan natin na wala talagang masaing. Nandiyan naman po sa balita na, na lumobo pa lalo yung mga yung mga nagugutuman. Nasa balita po yan at hindi po galing sa akin. Bagamat paulit-ulit kong sinasabi ito dahil nga personal kong nakikita itong mga kababayan natin na walang ma, wala nang makain. Ayan po na ipabalita rin po sa television na lumubo yung mga kababayan nating hindi na makakain. So, kaya naman po sinasabi ko lagi yan kasi nga unang-una nasabi ko na po yan na marami po ako na naiikutan, lalo na po kung medyo bakante yung oras ko. Kahit nga hindi bakante yung oras ko, halimbawa on the way lang po ako doon sa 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 project ko or sa opisina ko. Pag may nadaanan po ako dyan, ito, ito, ito. So kaya ko po alam na mas lalo pang dumami. Kasi nga po, yung mga dating tinutulungan ko, abay nung, uh, noong bumalik kami doon, Nadoble pa. So, kaya po ganun na lang yung mga pagsasalita ko. So, dito po sana ay uh, sa pamamagitan ng uh, inyong mga subscribe ay uh, at saka pag uh, pindot ng like dito sa lahat ng mga videos ko, yan po ay napakalaking bagay, hindi po para sa akin, kundi para po uh, marami pong makakaalam na tao. Marami pong taong mararating nitong mga sinasabi ko rito. Kaya po huwag niyo na pong ipagdamot yung uh, subscribe at saka uh, pindot ang uh, like and share na rin po. Para sa ganon, sabi ko nga, mas marami pa na mga tao na mararating nitong aking mga uh, sinasabing ito at uh, para maging aware din po sila na itong mga sinasabi ko na wala na kayong iboboto. So antayin na lang po natin na maging, uh, uh, maging uh, okay na ang gobyerno, saka na lang tayo makipag-participate dyan sa botohan na yan. Dahil obligasyon din po natin bilang isang mamamayan ng isang bansa, kagaya po nitong Pilipinas, ang makipag-participate po. Pero, di ba tingnan ninyo dyan, ah, kahit nakademonyuhan itong mga ginagawa nitong mga congressman na mga animal na ito, tingnan nyo, pinipilit pa rin nila yung sinasabi nilang pirma daw talaga ng tao yon, ng mga buwaka ng inanto. Samantalang kabi-kabila dyan, yung mga nagsasabi na kaya sila pumirma ay dahil dyan sa, ah, ang tawag dito, ah, pira. Ah, binibigay na pira. See? Ganun po eh. Huwag na po. Sa kahit na anong uh, kuwan ninyo, sinabi ko na po sa video, ngayong twenty twenty-five ay, uh, ang tawag dito, may halalan na naman. Huwag na po kayong bumoto. Bagkus tanggapin po ninyo yung pira na ipamumudbod itong mga animal na mga politikong ito dahil pira din po ninyo yan. Pira po natin yan. Kaya ang sarap lang, uh, ang sarap lang uh, palubuhin ang mga bayag nitong mga animal na ito at uh, yung mga babae na mailagay yung uh, bilat nila dyan sa noo nila para makita nila yung mga kasopangan ng mga animal na ito. Wala nang kahihiyan itong mga animal na ito. Sobra ang uh, kagahaman sa pira nitong mga buwaka ng ananto. Kaya, ah, yun po ang mahigpit, mahigpit kong ipinagbibilin, lalo na po dito sa lahat, lahat kong mga subscribers. Tama na.
Hanggat mayroon tayong bangag na uh, namumuno sa atin, huwag na. Huwag na kayong bumoto dahil uh, masayang lang po. At para nyo na rin uh, ibinoto, para bang uh, tipong naglagay kayo ng tao dyan na siya, na yun ang papatay sa inyo. Ganun po yung kasimpleng, uh, yun po yung simpleng paliwanag dyan. Parang bumoto ka ng isang tao na siya ang papatay sa inyo. Ganun lang po yun. Kaya wag na. Lalo na yung mga magbabalikan. Wag na po kayo magpapaniwala sa mga animal na yan. Sinabi ko na po yan. Lahat yan. Yung mga magbabalikan na yan, wala, kaya walang matino dyan. Pira-pira lang talaga yung mga animal na ito. Wala. Kaya lang sila pumapasok sa politika ngayon dahil lang gusto lang makapangulimbat at magkaroon lang sila ng lisensya na para makapagnakaw sa kaban ng bayan. Yan ang totoo dyan. Wala na. At uh, bago ko po tatapusin ang video ito, maya-maya lang po, mga siguro bandang alas dos, ay uh, mayroon po akong uh, i-re-upload dyan na video na kung saan po ay nagsabi na po si Imee Marcos na taraidor sa bayan ang kanyang kapatid na si Marcos Junior Siya po may sabi niyan. Taraidor sa pamilya itong kapatid nilang si Andres Disaya. Taraidor sa konstitusyon itong kapatid nila na si Andres Disaya. Yan po ay abangan ninyo mamaya pong alas tres ng hapon yan. So, i-upload ko po ay either uh, uh, two o'clock or alas tres po. Yan po ay uh, uh, panoorin nyo po ng buo yun. Doon nyo po makikita yung uh, yung uh, text ni uh, Imee Marcos na talagang tinabla na niya, maging itong si Romualdez na ito, tinabla na rin niya. At uh, mismong kapatid niya, sinabihan niyang taraidor sa bayan, taraidor sa pamilya, at taraidor sa mga kababayan natin sa batas. So, yan po ang abangan nyo mamaya. At uh, sa babalikan ko lang po lahat itong mga subscriber ko. Sana po ay uh, lagi ay nasa mabuti kayong kalagayan. Mag-ingat po kayong lagi at uh, huwag po natin kalimutan ang uh, magdasal. I-surrender na na po natin ang, uh, inyo, ang, ang uh, buhay natin sa Kanya. Ipaubaya na po natin na siya na po ang gagawa ng programa para sa atin. Yan po ang uh, uh, gawin po ninyo upang sa ganon ay ang ating Panginoon na ang lahat ng uh, bahala na gagawa ng programa sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po.